Ito, sira niya.
Kaya ayaw na itong gumana.
Ayaw na gumana.
Pag-start.
Opo. Sensor switch. Kapag direct, pag nirekta yan, gagana yan.
Hmm, yan pala yung ano. Pag nirekta.
Nirekta. Kaya lang, pirmi siya nakailaw.
Oo nga, ano.
Kaya ito lang sira niya. <laughs> Maliit lang to. Ah. Ito lang sira nung ano niya. Ayaw na mag-switch.
Ah, yan lang papalitan.
Ito lang papalitan.
Hmm.
Pero pwede pang doktorin to. Yung mga walang pera.
<laughs> Walang pera, pwede dugtong. Pwede pa naman pala eh.
Liha lang to.
Ha?
Liha.
Yeah.
Mahiwagang liha. Yun nga. Kung may pera, pwede nyo gawin to. <laughs> Wala pambili.
Repair, repair lang muna pag walang pera.
Repair lang, oo. Nasa kamay nyo na ang... Ito lang yan. Oh. Banatin mo lang siya ng konti. Malaki. Yan, palong-palo.
Para bigay na bigay niya.
Sa mga walang pambili, uh, repair-repair na lang.
Pwede nyo gawin to.
Hilahilahin. <laughs>
Hila-hila.
Ayan.
Banat-banat.
Hilahin lang yung spring para umubra. Pag hindi na umubra, ay papalitan na talaga yan.
Palit talaga. Sa mga mayayaman, palit na to.
Hmm.
Yung mga nagtitipid, pwede to. Mm-hmm. Galit na galit na yung spring. Very good. Very good. Boss, pakipiga nga yung preno, boss.
Hmm?
Preno, pakipiga. Pigay mo lang, pigay mo lang. Pigay mo, piga, piga, piga. Yun, dali. Piga lang. Okay, dito. Ah.
Sakit. Ito pala yun, ano? Yung kabila meron din.
Ganyan din yan.
Test natin ito.
Yun. Ito lang palang may diferensya dyan.
Ano kabila, testing mo lang. Ano? Ngayon, hindi nito ang original nito.
Ha?
Hindi na ito ang original.
Hindi na yung original yan?
Hindi na.
Ah, hindi, dito na lang.
Mali-mali pa nga ito. Oh. Dapat to dito sa ibabaw. Ayun. Dami na ng jumper. Puro jumper na. Ayan ang tinatawag na walang pambayad sa kuryente, Meralco. Kaya jumper na lang po ginagawa niya. <laughs> Ayan, jumper, jumper. Yan ang gagawin.
Puro jumper ba?
Uh, jumper. Dami ng jumper, oh. Kawawa ang mekanikong titira nito. Dahil puro jumper ang kanyang wire. Tingnan natin kung may ilaw bago na i-fix. Mahirap na.
May pantanggal ka ng mags.
Anong klase na?
Kasi ano eh, hindi papalitan ng brake shoe, hindi matanggal eh.
Oo, oh, meron.
Papat, papapalitan mo na? Brake shoe?
May, may high to?
Meron nata. Meron bang high and low to, ate?
Wala eh.
High and low na ilaw. Yung ilaw mo? Wala? Ah, wala.
Nilagay niya sa ground.
Alin ang nilagay niya sa ground?
Ilo. Kulay niya. Ito. Ito. So, huli kabal mo. Bakit sigaw mo lang?
Mer. Siga lang.
Sigaw mo lang dyan. Mahihina siya.
Kaya nawala yung high and low.
Hmm. Yung low, nilagay sa ground.
Tapos, kaya nawala.
Wala na, wala.
Ground para saan naman yun? Yung ba't?
Yung ground. Ito yung low niya. Ito yung high.
Oo.
Ayan, high. High. Yung low, naglipat dito. Sa ground. Ito dapat. Meron. Ito, nawala.
Ah.
Medyo magaling din tumira niya. <laughs> Eh, sila mo. Oh. Oh, galing ah. Ina, nalito na tuloy ako. Anong kulay? Yan. Ito ang kulay. Green. Green.
Green din to eh.
Pagsasamahin mo yung green sa green. Tangina to, pagka di mo kabisado to, wala. Iyak tawa ka dito. Sakit na nga, oh. Ayun, oh. Hindi na nga maligaw, oh. Ayan. Sakit. Huli nun, ah. Kargado yun, ah. Kargado ng ingay. Yan na. Lo, bumalik na siya. Ba?
Hmm.
Wala nang ilaw ngayon niya sa ground. Ito, may low na siya. Yan. Low. Ito yung high. Oh. Ba? Tignan mo. High!
Baka matanggal yan.
Hindi, bahala dyan. Testing lang natin.
Testing lang.
Baka mamaya sumablay eh. Problema natin yun.
Testing lang muna. Testing lang.
Ito yung testing na yun.
Butas.
Mahina na ako sa butas, boss. Wala akong practice eh.
Hindi, hindi pa, pa ganun mo.
Oh, ito, ito, ito.
Hindi siya magtugma eh. Pag, yeah, ano ba yung tatlo? Yun. Yan. Yun.
Ali.
Sabi ko sa'yo eh. May galing ka pa rin sa butas eh.
Wala nang practice. Yan. Okay. Ano ba? Ground na yan dyan, oh.
Dapat wag sila magtipid sa mga kuryente, ano? Yan ang delikado pag nasunog yan eh.
Hmm.
Oo.
Tapos yung motor mo dyan.
Marami na nasusunog eh. Sa ano yung mga... Oh, sa mga Nissan, maraming ganyan nasusunog. Bigla nang liliyab eh.
Buti kung lagi ka magdala ng fire extinguisher. <laughs>
Hindi, madali lang naman yun para hindi magtuloy-tuloy ang apoy.
Gagawin.
Patayin niyo sa sisihan o kaya yung polo ng battery.
Eh kung nag-spark na, nag-apoy na, paano hindi yung tuloy?
Kaya pa yun. Na, oo.
Kaya pa yun?
Yung polo ng battery ang importante tanggalin.
Tanggalin kagad sa baterya, no?
Oo.
Positive.
So maiisip pa ba niya yun pag umapoy na yan?
Pero kawawa kasi pag walang alam, mga
Yun lang. Kung matataranta siya, kawawa siya.
Tatakbo na yun.
babae, ganyan.
Hindi, kung matataranta siya, eh, nasa sa kanya na yun.
Yun nga. Pag nataranta siya, apoy na tuluyan yun.
Normal. Pero kung matapang siya,
Kung ano, kung hindi siya mawala ng...
pag-asa o yung ganun, pwede yun.
Ang problema kasi dyan, pag naunahan ka ng panic,
Oo.
Pag ninervyos mo na agad.
Siyempre, nakita mo nang umapoy na eh.
ako, tatakot ka nun, bubuhusan mo na kagad ng
Hmm. Isang magandang solusyon lang para hindi na mag-apoy ang motor mo. Patay mo agad sa polo ng battery, kinakailangan.
Yung nakakabit doon, tatanggalin mo yun?
Hmm. Mismong sa battery mismo. Galing niya eh. Para hindi na magtuloy-tuloy ang apoy. Kasi iba natataranta. Pag nakita na susunog, tataranta. Lalo lalaki yung apoy kasi taranta na eh. Yun. Hi.
Hmm.
Ayan, high.
Oo.
High.
Oo.
Low.
Okay.
No? Natin ha.
Buti pa yan, may hilo eh. Sa owner, wala eh.
Siya ba?
Kaya palagi naka-high oh. <laughs> Yung mga tao kasalubong ko talaga nakikipagsalubungan eh, nagagalit. Pag sa gabi, ginagamit namin mga
Lalo na sa probinsya.
Ah, oo.
Gagalit talaga sa iyo pagka ano.
Nagagalit pag ang mga salubungan.
Kasi ano eh, pansinin niya sa mga madilim na lugar.
Hmm.
Dito, hindi pa gaano yan eh, mail- maliwanag eh.
Oo, marami pa street light dito.
Probinsya, maano yung mga tao eh. Pag nailawan mo ng gano'n, galit talaga eh. <clears throat>
Iba nga, namamaril pa eh.
Mamaril pa.
<laughs>
O gagantihan ka ng ano, ng floodlight, no?
Dapat bili tayo ng ano, YouTube ba?
Pag nagka-budget ulit.
Mika, oh, yung iniinit.
Hmm.
Meron ako nun, dami ko ron.
Dami ka ba?
Oo.
Pwede na lang.
Kalimutan ko. Saka yung mga oil seal, O-ring.
Oo, para maano, benta natin. Para mabenta.
Kailangan natin ng mga sakit-sakit. Para hindi, ano, hindi siya, hindi sabihin, hindi tak, hindi suksok. Puro ganito, ano ganito. Tulad nito. Diba?
Hmm.
Kaya lang nag-ano yung kanina, dumikit-dikit na rito. Tanggal-tanggal na, kita mo. Nakadikit-dikit na siya.
Problema pa nito, ditali na.
Oo.
Ah, naputol na yung mga lock niya, eh, no?
Clip. Okay. Babalik natin ang kanyang lock. Balik natin sa original.
<laughs> Original ba yan?
Ito ang original niyan, boss. Hindi natin pwede baguhin. Baka magalit ang may-ari. Sabihin na wala yung lock.
Mga original.
Siyempre tayo, pag nagawa natin ang motor, kailangan matutuwa yung may-ari. Baka mamaya isang san dito ng walang bayaran. Ayoko, gusto ko yung lock ko.
Ibalik niyo yung lock ko.
Balik niyo yung lock ko, original yun.
Original yon.
Doon po magkakaroon ng problema yan.
Pag pinalitan mo ng puti yan, gagalit yun.
Yari tayo dyan. Kuya, bakit ganun? Itim yung <laughs> nandyan. Bakit, bakit ay puti yung, ay itim yung nandyan, bakit puti yung nakalagay? Ay, ayoko niya, ibalik niya. Gusto ko itim. Isang sanhi ng pagkakatalo-talo ng customer. <laughs> Balik niyo yung dati!
Pag malalaki pala, pwede pala sundutin yan, oh.
Hmm.
No? Kala ko dati hindi.
Marami rin talaga pinaggagamitan ng cable tie, ano?
Kala ko pag na...
Yung kanya nga, tinanggal ko eh.
Ayun, naalis.